Ano bang date ngayon?
Oh. At uh, twenty.
twenty ano?
Yes, monthsary namin love.
Ay, oo nga pala, love.
May, wala naman tong pentel pin.
Ano ba yan, love?
Wala, pentel, pentel, pentel.
Oo, dapat pula or ano. Wala siyang sulat.
Pentel.
Hindi mo ako binati.
Ha?
Ayun, ito meron na.
Pero, may video tayo. Ma- magta ten million views na rin yun eh. Tinanggi mo si Alvin.
Oo.
Ano, tot, hindi ba talaga, wala ba talaga namamagitan?
Wala, fix man. Si Alvin lang may gusto sa akin.
Ah, Alvin, halika rito. Totoo ba may gusto ka kay Diwata?
Yari tayo dyan, hiwalay tayo sa asawa niya.
Ah, may asawa si
Ah.
May asawa si Alvin.
Alvin. Ilan, ilan ang asawa?
Isa lang.
Ilan ang anak?
Wala pa, wala pa.
Ah, wala pa. Pucha, baka kay Diwata ka magkaanak. Oh. <laughs>
Baliktad yung mattress ko, hindi pwede.
Ayan, yan ang pirma mo. Ayan mo. At itatabi namin yan sa aming, uh,
Okay na yan dyan o dito pa sa
Ah,
at least,
labas?
pa-date na lang po.
at least hindi siya
Ha?
Date?
overpriced.
Oo.
Walang overpricing.
Date, ah. Anong, anong, anong date ngayon, Mi?
At saka kung magkano niya lang binili.
twenty. May twenty.
Ano pa nga siya eh, diba?
May twenty,
Ang galing.
Ang galing.
twenty twenty-four.
Hmm.
Dito wala pang date.
Ayan. So, alam na yan. Pagka meron ito, so sana ako din pagka uh, talagang mapunta madaling araw doon sa inyo para hindi masyado sobrang daming tao. Ay! Ito, expert! Ito pala, oh. Eh, wala na, nagka-deal na. Pero ano masabi mo sa palanggana natin?
Nagkadila ba? Ako, kaldero na naman.
Ay, sa, ano?
Palanggana.
Sa ano ba to?
<laughs> Kaldero.
Kaldero. Ano masabi?
Huwag mo na i-konsulta, mababa mo naman nabili.
<laughs> Hindi, pero kailangan na, expert.
<laughs> Baka, baka mabawasan pa sa expert.
Ano?
Huwag mo na sa expert, mababa mo naman nabili.
Eh, baka mababaan pa.
No, may pirma, may ano na, pirmado na.
Ano masasabi mo sa kaldero ni Diwata Pares, expert?
Well, kaldero siya at bago.
Ha?
I think bago, no?
Bago, syempre. Pero nung matagal na, may sentimental value.
Mga, siyempre, wala pang five years yan. Pero siyempre, galing kay Diwata, iba rin yung presyo dahil may pirma na niya.
Iba rin.
Pero hindi ako, hindi, hindi ko bininta ng mahal, mura lang.
Oo, may...
Mura lang.
Hindi niya binenta ng mahal.
Mas mahal pa nga yung bili ko sa kaldero ko. Siyempre nagamit ko na, consider as second
Mas mahal ba yung bili mo sa kaldero?
Oo, mas mahal.
hand.
Alam mo, ma...
Oo. Kasi kung nabili ko to ng four thousand yata o three eight, so bininta ko lang sa kanya ng three thousand.
Oh, mga three. three thousand.
So, mas mura.
Oh, di ba? Mas mura pa. Ano masasabi mo, expert?
Mura pa.
Ayos ba?
Well, uh, siyempre, basta may pangalan, kahit anong gamit yan. Yan, may collectible, may halaga yan, may collectible value yan.
May halaga yan. Dito sa Pinoy Pawn Star, everything and anything
O ano yung boss Toyo?
Anything has a
Ano?
has a value.
value.
Yun.
Plus yun, plus. Ano ulit? Paulit nga.
Yun. Kahit anong bagay pa yan, basta galing sa isang tao na sikat o kilala, personalidad, may value yan.
Kilala personalidad. Oh.
Dahil dyan, plus five thousand. <laughs>
three thousand plus pagmamahal. Ayan.
Ni Alvin, ni Alvin.
Tama na yun. Ni Alvin. Okay na yun.
T V.
Baka mamaya tumaas pa ang presyo. Diwata, baba na natin to. Lagyan na natin to dito.
Mababa na muna natin.
Ayan.
Ayan, nabenta ko na yung kaldero ko.
Maraming maraming salamat sa iyo, Diwata, sa pagpapaunlak na Pumunta dito at uh, syempre, sa lahat ng nanood, umabot tayo ng twenty thousand live viewers.
Salamat din sa iyo.
Ayan, so ngayon seventeen thousand live viewers tayo.
Yes.
Maraming maraming salamat.
Thank you, Boss Toyo. Malaking karangalan din na nakarating ako dito sa pwesto mo.
Thank you, thank you very much. Yes.
Dati pinapanood ko lang ito, ngayon nandito na ako.
Tsaka syempre, para mailagay din yung gamit mo at makita ng mga susunod na henerasyon.
So,
Kasi lahat naman tayo lilipas. Lahat tayo uh, darating sa punto mag-iiba yung mga karir natin.
tama. Tama.
Pero andito ang Pinoy Pawn Star para ipaalala sa lahat ng tao, iba't ibang henerasyon, kung ano-ano yung pinagdaanan ng Pilipinas. Katulad, di ba, meron tayo niyan, yung kay Batusay, yung mga nag-trending. Kaya ako siya iniipon para go, ano, maalala ng mga ibang henerasyon.
Yes, oo.
Ano ba yan? Ano ba yan si Pares na yan? Kunyari, after ten years, yung mga anak na natin, sino ba yung Diwata? So, pag-scan niya ng Q R code, ay putya, naging nationwide na sikat pala yan. Na ganun pala yung nangyari. Yung buhay niya galing sa hirap, yumaman dahil sa pagpapa. Hindi naman yumaman, umangat yung buhay. Di ba kasi ako, di rin ako mayaman. Ayoko rin masabi na mayaman ako.
Correct, correct. Tama.
Umangat yung buhay, gumanda yung buhay. So, yun yung ginagawa ng Pinoy Pawn Stars. Mapaalala sa lahat ng henerasyon at mananatili tayong uh, institusyon. So, ayun. Maraming maraming salamat dahil ko na pinaliwanag. Thank you, thank you very much.
Maraming, maraming salamat din dahil isa ako sa naging bahagi dito sa inyong museum bang tawag dito.
Ayan, oh. Abangan mo
Maraming salamat sa iyo, Boss
Hindi, may
yung opening ng bago.
Toyo.
museum, may museum kaming pinatayo.
May bago kami pinapagawa.
Okay, sige.
Ayan.
Sana makapunta din ako doon.
Pupunta ka.
Oo naman, welcome talaga.
Hayaan mo kasi kaldero pa lang yung binibenta ko eh. Meron pang kawali dyan.
Ah.
Kawali, meron pang ano?
Oo, yung pinagpiprituhan, oo.
Meron pang lutuan dyan. Yung
Yan lang muna, isa-isahin ko lang muna tapos susunod yung parisa ng ibibenta ko. <laughs>
sa kusina na. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you very much.
Interview interview niyo.
Ayan, Pinoy Pawn Stars. Ito, ito, mamen.
Pwede ba siya interviewin ko?
Ah, sino?
Ay, siya hindi na-interviewin ko
O, interview.
Sino?
siya. Si Diwata.
Hindi, okay na.
Ah, okay.
Ayan. Salamat. Thank you.
Salamat. Bye!
Hindi na siya interview.
Kailangan pa ako mag-
Ay!
Interview sa ano?
Hindi na live yun eh.
Hindi, interview para sa.
Ah, sige, interview pala live yun. Sabihin mo na lang yun pala.
Sa live. Ayan o, sa live.
Oh, live.